Anyway, Daniel, congratulations. Talagang parang ano ah, you're just getting started pagdating sa mga investments mo. Ngayon
Mahal kita.
ba pwede mo i-share sa amin ilan na negosyo mo?
Wala, eh, ilan lang. <laughs> Ilan lang. I just, yung mga business ko naman, yung mga trip ko lang naman gawin. Hindi naman ako pumapasok sa ano, kung ano-ano.
You said hands-on. Hindi lahat ng, kumbaga, no, artists, et cetera are like that when it comes to their brands. How, ano are you, deliberate are you pagdating sa mga negosyo mo? What kind of hands-on yung ginagawa mo in a daily basis?
Eh, syempre, dapat alam mo yung branding, operations, yun lang naman yun eh.
Ganyan.
Pagiging hands-on lang dahil syempre, your business, uh, para sa akin kasi is a reflection of who you are, right? So, yun, yun lang naman sa akin.
Mm-mm.
So, pag wala akong taping, talagang I make time na talagang daanan lahat ng mga nangyayari.
Natuwa kami kanina parang kinikwento mo parang right now, yung sabi mo nga you have more wisdom. And we do remember yung parang first press con pa lang nung Incognito. Ipinag-isipan mo pa kung gusto mo rin gawin yun, di ba? Tinawagan mo pa si Tito Ian mo. But now, oh my gosh, the growth, how did it change you?
Mm. Uh, again, sabi ko nga, I'm just doing my job. You know, pagka ako kasi nagtrabaho talagang one hundred percent ko yun binibigay ko all the time. Never akong gagawa or hindi rin kaya ng sarili ko yun at ng lamang ko na bigay yung kalahati o hilaw.
Mm-mm.
Laging one hundred percent para sa lahat dahil yun ang gusto kong patunayan sa sarili ko eh. Hindi ko kaya matulog sa gabi na alam kong hindi ko binigay yung lahat.
Mm-mm. Nakita nung audience yun, no, na parang even off-cam, nag-transcend yung relasyon yun nila Chard, nila, no, para, like, w-, w-, how was that?
Mm. Yeah.
How was that?
Solid lang. Solid lang ng cast kasi siguro, actually, even, yun nga, the staff, the crew, dahil hindi rin biro yung mga shoots namin, eh, you know? Sa hirap, sa ginhawa, magkakasama kami lahat.
Mm-mm.
Kami ang nag-aakbayan kapag nahihirapan na lahat. Kami nagtatawanan pag masaya ang lahat. Alam mo yun? So, iba lang yung nabuo naming, oh, iba ang nabuo naming grupo dito sa show na ito.
Mm-mm. You cheer on. Mm-hmm. And a little word about Marawi. You just came back.
Yes. Naku, napaka-welcoming ng mga taga-Marawi, ng mga kapatid nating Muslim doon. Sobrang welcoming. And, um, again, sabi ko nga, Marawi is rebuilding, you know. Pero nag-rebuild sila unang-una sa pagmamahal. Di ba?
Mm.
Yun naman ang pinakamaganda doon. Unti-unti gumaganda na ang Marawi.
Mm-hmm.
Daniel, marami rin nakapansin na parang medyo mas active ka recently sa social media. Yung mga behind the scenes na na nagpo-post.
Madalas mag
Ah,
Talaga ba?
Baka admin mo yun. <laughs> Admin mo ba yun?
<laughs>
Talaga ba?
Si Madam, si Mistress ba yun?
<laughs>
Ikaw ba yung
Ikaw ba humahawak nun?
And then, again, kasi nga, I just love the brands that I have now, di ba?
Mm.
Um, andyan yung Jag, itong Don Macchiatos, And enjoy ko lang kasi nga, like Jag, ah, hindi nila ako trinay baguhin kung ano ako.
Mm.
Nag-adjust kaming dalawa, naglaro kami, nag-collab kami.
Ay, ang ganda nun.
That's why mas interesado akong gawin siya, you know. Ganun lang naman eh.
Tapos Deej, nag-ano ka rin cover for Rolling Stone, ilan lang, what an
Oo,
Eh,
honor!
grabe.
yeah.
Kamusta naman? What
Oh, bucket
Iconic.
an iconic moment, oo.
list yun. Yeah, that's the ma- sobrang, I think, that, parang best gift ng ano yun, ngayon thirty na ako.
Talaga ba?
Tsaka sakto eh, yeah, thirtieth birthday ko.
Mm.
Oo.
So, yeah, bucket list yun sa akin.
What an honor.
And yeah, thank you Lord, thank you Lord.
Tsaka mukha kang action star na talaga.
Anong angle nung kwento yung pinaka natuwa kang shinare dun sa Rolling Stone interview?
Ah. Actually, di ko na maalala yung mga pinag-usapan namin ni Nick daw dun. Sobrang
Mm.
Sarap ng usapan.
casual lang ng usapan eh.
Oo.
Pinahinto na lang kami, bitin nga kami dalawa sa pag papunta pa lang kami sa magandang part, sa
<chuckles>
Ay.
exciting part, bini kinat kami. <laughs> But yeah, syempre, na for the book sa akin yung Rolling Stones and forever ko i-cherish yun.
Oo. Mm.
Eh, baka unang-unang sarili kong photo na ipa-frame ko yun.
Oh, that's
Ah,
<laughs>
sweet.
iconic.
D J, kamusta yung pagiging tito?
Okey.
To, oh, oh my God, si Claudio, my brother's son.
Yeah.
Grabe. Ngayon ko lang na ano yung gusto kong umuwi doon dahil gusto kong makita si Claudio. <laughs> Tsaka ang bilis pala talaga nilang lumaki, ano? Ilang buwan lang. Oh my gosh, kapal na ng buhok mo.
Pero Daniel, mi- bihira ka na lang din namin makita ngayon.
<laughs>
Ah, maraming
Yes, sir. Paano bihira?
Bihira.
ngayon na lang ulit.
Saan niyo ba ako nakikita?
T V na lang. <chuckles>
<laughs> Doon lang
Hmm.
Hindi ka na namin basta-basta
naman dapat. <laughs>
Last Incognito press con.
nakikita. Oo nga eh.
Nung
Mm.
Tapos,
April.
Mm.
ano na lang, ah, paano ka nagre-react doon sa mga bagay na mga ne- fake news na binabato sa'yo? May mga, kahit na hindi natin maano na, may mga
Wala na akong pakialam doon, kapatid.
Hindi nag
girls na nalilink pa rin sa'yo.
Wala na akong pakialam doon, kapatid. Masyadong mababaw yan para sa akin.
Okey.
Okey, thank you.
<laughs> Thank you.